Oo nga eh. May tinapay dyan, Be. Kaso hindi lang masarap, parang foam. <laughs> Parang foam. Hello, ilang oras na kaya si Madi tulog?
Kanina pa yan.
Kasi natapos siya yata mga 10? 10:30 yata yun. Or 10. O, anong oras na ba ngayon?
Aso, pink color.
Anong oras na ngayon?
Color white.
Ha?
Pink color.
Oh, kita mo, mag-alas 2 na. Oh, hindi pa rin siya gising. 11, 12, 1, 2. Magwa-1? Magwa-1 na o 2? O di ano, 11, 12, 1, 2, mag-aapat na oras na. Tapos kakain siya mamaya pang gabi. Tapos bukas inom sila ng gamot. Oo. Wala, okay ka lang ba talaga, Langga? Tingnan natin ang kamay mo. Tingnan natin nga kung ang bitlog mo nandyan pa. Ay, kapon na pala. <laughs> Kapon na pala ang aking silangga. Wala, yung hininga mo, oh. <laughs>